Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Eto, talagang uh, matindi mga kaibigan, ha? Lihim na paraan sa pag-aresto dito kay Arnie Teves, nako po, napakatindi. Ah, talagang uh, laman ng video na yan ang ating tatalakayin. At siyempre, kasama, magkano ang ipapatong na reward sa ulo ni Arnie Teves. Yan po lahat ay ating tatalakayin. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo, please subscribe. Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan nyo ho. Ako'y muling nakikiusap, mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Eto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Sir, update kay Cong Teves. I understand there were, may lima po na taga rito pumunta dun sa Timor-Leste. Ano po ang,
Wala akong alam pa, wala akong update. Kaya
yung hong limang pumunta, may isang taga D O J din yun.
hindi ko ho nabalitaan yun. May pangalan po kayo?
Yeah, yung mga pumunta, sir.
Oo.
Si Colonel Marantan, si Colonel Marcelino. I have a picture. Um, pwede mo bang malaman kung ano na ho yung update na? Or any, it doesn't matter kung yung lima ko, sir. Or what, what, what is the update that you received na lang, sir?
Wala pa. Wala pa akong update.
No update, nothing at all?
Wala pa.
So, what, what's your next step? What is the D O J's?
Uh, we're working our options now. Uh, mahaba kasi ang ano eh, mahaba, hindi pa naman kasi tapos yun. May mga kaso pa tayo file. Hindi pa naman tapos yun eh. Marami pa kasi hindi pa tapos.
Um,
Uh, marami pa tayong tinitingnan na pwede i-file na kaso. At marami pa akong ginagawa tayo behind the scenes. Hindi lang ho talaga pwede sabihin lahat. Basta ang mga kaso ito, hindi ko namin tinutulugan ang pwede mong malaman. Hindi ko wala akong may tinutulugan dito.
oh, wala, ah, okay.
Wala kami tinutulugan. Eh, ito po lahat. Lahat ng pwede gawin sa likod, ginagawa namin. Kaya lang, para lahat po ay sabihin namin sa lahat, ay parang sinasabi ho natin sa kalaban kung ano ating ginagawa.
Para ma-share lang, what level? Okay.
Siyempre, bayaan nyo naman na may mga mga kilos kami na hindi po nalalaman ng ating mga kalaban.
Okay.
Sir, may mga meeting kayo kanina, sir, from um, C I D G and N B I. Can we request an update? Ano po yung pinag-usapan kung maaari?
Um, pinag-usapan ko sa kanila ang ano, yung rewards na ino-offer natin sa mga kanila mga informants, tsaka sa mga kanila mga tumutulong sa kanila, sa kanila mga kaso. Uh, yan po ay uh, ginagawa po ng D O J talaga upang uh, mapadali ang paghuli sa mga taong uh, hinahako, hinahaba, hinahanap at hinahabol ng batas. Kaya maganda po naging usapan namin sapagkat uh, malaki po ang paggalang ko sa grupo yan na dumating dito sa pangunguna ng, ng, ng C I D, C I D G uh, Regional Director na rin.
Uh, sir, um, can you share with us ano-ano, sir, yung mga pinag-usapan ng cases, if pwede po?
Huwag na natin anuhin yan, alam niyo na yun. Uh, hindi ko, di ba? Hindi, alam niyo na yun. Mga kailangan namin hulihin. Mga hinahanap namin na nagtatago sa batas. Siyempre, ano ba ba ang magaling maghanap niya kundi C I D G rin, na mayroong organisasyon sa buong Pilipinas na pwede mo maghanap ng tao. At kung nakailangan na, na magpadala tayo ng tao sa abroad, meron ko sila makilala. Kaya pinag-uusapan po namin ang lahat.
Okay, alright. Uh, iyan po mga kaibigan, sa rolling ng uh, video ay uh, napanood nyo ang uh, pahiwatig uh, sa naganap na press briefing noong nakaraang araw lang po yan, ilang araw ang nakakaraan, ay uh, ngayon lang po natin natalakay sa ba, subalit tayo'y abalang, sapagkat tayo'y abalang-abala pa. Okay, talagang uh, masakit ang ating lalamunan. Pasensya na po sa ating uh, audio at tayo ay namamalat na naman. Ha? At uh, ito nga po, mainit na usapin ang uh, pag-aresto ho dito kay Arnie Teves na nagtatago diyan no, sa Timor Leste. Magbabatay po tayo sa binitawan ng ating uh, D O J Secretary Boying uh, Remulla na maliwanag diyan ho sa video na yan ang kanyang mga salaysay patungkol ho dito sa lihim na pag-aresto dito kay Arnie Teves. Ha? At naunawaan po natin yan. Marami natin bibigyan ng uh, paliwanag dito, pagtatalakay. Tatapusin po natin kung hindi po tayo kulangin sa oras. But pag kinulang po tayo sa oras, ay uh, pasensya na po. Ha? Sapagkat uh, unang-una, Diyan ho sa tinatawag na reward. Hmm, importante pong mahalaga na malaman po natin yan. Ha? Pag nagkataon ay meron ditong instant millionaire. Diyan po sa part ba ng uh, Timor-Leste o dito ba sa part ng uh, Pilipinas. At syempre, dito sa lihim na pag-aresto confidential na ginagawa nitong ating ika nga po pamahalaan. Okay, at uh, kumusta po muna mga kaibigan? Palakpakan. <laughs> Ayan na. Bilang pagpupugay siyempre, hindi lang ho tayo pumapalakpak sa ating uh, mga ika nga po kinagagalakan. Siyempre unang-una sa ating mahal na Panginoon, pagpupuri, amen, palakpakan po tayo. At ito nga, dire-diretso na po tayo, ha, saan man sulok ng mundo, kayo naroon, mga mahal kong O F W. Ay, uh, ito, ah, samahan niyo po ako na magtalakay. Alam ko po kayo ay abalang-abala. At siyempre mga kababayan natin diyan sa Pilipinas, maraming salamat po sa inyo. Eto, ito na naman tayo, ha. Ay mga kaibigan, na sa lahat po ng hindi pa nakakabisita sa aking upload kagabi, ilang hours na ang nakakaraan, kung pwede lang ho pakibisita, pakilike lang ang video na yan pag hindi po kayo abala. Dito na po tayo para tayo ay hindi maubusan ng oras at napakainit nga nga usapin ito. Dito lalong umiinit, eh, mainit na ito noong pa man ang usapin ng pag-aresto at uh, lalong uminit ho dito sa ika nga po'y paglabas ni Arnie Teves na kumpirmado na nandiyan no sa bansang Timor-Leste, ha? Lalo't lalo na't uh, binisita ni Manny Pacquiao. Hindi nga po natin masisisi itong ating mga mahal na netizen kung bakit ika nga po sila ay talagang uh, mainit ang uh, ika nga po pinalalabas na mga public opinion laban ho sa ating pamahalaan, laban sa mga umaaresto. In one word, sinasabi nga nila eh, na talagang ganyan yan, puro salita lang. Ang D O J walang nagagawa, ay karapatan po nila yan, mga kaibigan, na mga mahal nating netizen, na sabihin yan sapagkat ika nga po ang katanungan nga ay marami nagtanong na big uh, katanungan, lalo't lalo na ho nung lumabas nakasama si Manny Pacquiao na kumpirmado naman na nandiyan sa Timor-Leste, but hindi nga daw po hinuhuli. Ano ang ginagawa ng ating uh, pamahalaan na? Kaya nga po, iyan po ang purpose ko. Diyan po sa video na yan, Ang mga kasagutan, hindi ko na po isa-isahin kung ano ang sinabi ni Boying Remulla. But kukuha po tayo ng mga salita na ating bibigyanan din ng pagtatalakay katulad po nitong reward money. Ah, at siyempre ang pangalawa nating tatalakayin ay ang tinatawag na confidential lihim na pag-aresto. Ah, matindi ito. Ah, alam niyo, ay uh, yan po ay ika nga uh, standard operating procedure S O P na. Ah, at uh, huwag nating sabihin na palang S O P, medyo ginagamit ng term ay sa salitang uh, ano po yun ng mga pulis. Sabihin na natin kalakaran na kapag mayroon ng wanted ay uh, nagkakaroon po ng uh, reward. Ah, lalong-lalo na po kapag uh, heinous crime at uh, marami ang pinaslang, hmm, ay nagkakaroon po ng kaukulang reward patong sa ulo na ang purpose po niyan ay uh, sa lalong madaling panahon ay mahuli po kung sino man ang nilabasan ng warrant of arrest, katulad po nito si Arnie Teves, dito po tayo nakatuon. Ha? Ay uh, karapatan ho ng gobyerno, karapatan ho ng D O J na magpatong ng anuman kung magkano man ang reward na ibibigay dito kay Arnie Teves. Bagamat hindi man diniretsa. Ah, gusto ko per tayo ha, hindi tayo nag-iimbento. Ah, nagbabatay po tayo sa salaysay sa video na yan na binitawan ni Boying Remulla, hindi man niya diniretsa na kay Arnie Teves ibibigay ang reward, ay nagpulong nila na po sila kung common sense naman ang ating gagamitin. Kasi sinasabi nga na confidential, di ba? Ay alam natin na tinutukoy diyan ay si Arnie Teves. Ah, at yung iba pa. Okay, nandun na po tayo. Ha? Na uh, kayo ho ba? Ay uh, alam ko ho na ito po ay malaking tulong. Ang reward na ito. Diyan no, sa ika nga po ay uh, pa, ipapatong sa ulo ni Arnie Teves. Ha? Ay, alam mo, medyo naguguluhan ako eh. Ah, eh, pasensya na ako kasi wala akong alam eh. Kaya gusto ko pong malaman. Ay, direct to the point tayo. Wala po akong alam, but magkakaroon po tayo ng kaalaman tungkol sa ating uh, pagsasaliksik. Sa palagay, hindi po tayo tutol, mga kaibigan, sa pagbibigay ng reward. Sa palagay niyo ba, kailangan pa ang reward money dito kay Arnie Teves, mga kaibigan? Hmm. Sapagkat kung uh, susuriin po natin ang kinalalagyan ni Arnie Teves, ay uh, kumpirmado, nandiyan ho sa Timor-Leste. Hmm. So meaning to say, alam na ho kung nasaan si Arnie Teves. Ah.
Sa ang purpose po, pag nagbigay ka ng reward, ay magkakaroon po ng mga impormasyon na galing man sa sino man. Confidential yan ang katauhan. Ah, kung sino ang nagbigay ng impormasyon. Ay wala na pong, ah, kung gagamitin po natin ng reward money para lang magkaroon ng impormasyon kung nasaan ho si Arnie Teves, ay maliwanag ko dito, mga kaibigan, kahit grade one na magsuri nito, ay hindi na po kailangan ang informante, ang reward money, nang sa ganoon ay matukoy ay ang eksaktong bansa ng kinarurunan nitong ni Arnie Teves. That's why mga kaibigan, ang gusto ko diyang ipunto, diyang pumapasok na ang katanungan dito, talaga bang kailangan ang reward money kay Arnie Teves at nasa ganon para maituro impormasyon kung nasaan si Arnie Teves? Eh maliwanag po. Kaya nga po ako yung medyo naguguluhan. Ah, naguguluhan po dahil wala po akong alam. Magkakaroon po ako ng kaalaman dito sa inyong mga ideya, mga kaibigan, at sa aking pagsasaliksik. Kaya sa punto pong iyan, nagtatanong ako. Maliwanag po eh, di ba? Hmm. Ah, kasi ang purpose nga niya, nulitin ko, ang reward money na yan ay mayroong informante na magtuturo. Eh, kahit sino dito, eh, buong Pilipinas na ho naituro si Arnie Teves, ay bigyan mo kami ng reward. <laughs> Ay kahit ako, pwede kong ituro eh. Nandiyan ho si uh, Arnie Teves, diyan ho sa bansang Timor-Leste, oh, reward ko nasaan, mga kaibigan. Ha? Kaya ako po ay uh, katulad po, ako po ay hindi tutol diyan ho sa pagbibigay ng reward. Ba't ang katanungan ko nga dito ay uh, paano paggagamitin ng reward na yan? Ah, ay nandiyan na nga na alam na kung nasaan ang impormasyon na bansa si Arnie Teves. Kasi ang purpose nga ng reward na yan ay magtuturo lang ng impormasyon kung nasaan si Arnie Teves. Hmm. <laughs> Kaya ako po ay uh, medyo naguguluhan dito. Ha? Kaya kung mali man ho ako mga kaibigan sa aking mga pananaw, ay uh, tatanggapin ko po. Yun ay public opinion ko, but pangangatawanan ko po, mga kaibigan. Hindi po tayo tutol sa reward. Ah, ako po ay nagbigay lang ng public opinion na aking punto de vista, mga kaibigan. Okay, ano nga ba? Itutwist po naman natin. Ano nga ba ang nakapaloob pag nagbigay ka ng reward? Ano ba ang uh, exact, ano nito? Exact layunin? Hmm. Ang ika nga po eh, ano bang tawag dito? In uh, malalim na Tagalog eh. Ibig ko sabihin, doon ba sa informante ay uh, kailangang ituro ang exact location? O impormasyon lang kung nasaan?
Ah, kaya ko po tinatanong, pwede rin, no? Okay. Okay na po tayo doon. Hmm. Kung ang layunin po ng uh, reward na ito ay maituro lang po kung nasaan lugar na eksakto. Ah, kahit nga po nandiyan si Arnie Teves sa bansang Timor-Leste, ay uh, hindi naman alam kung nasaan eksaktong lugar. Ay kung yan po ang layunin na reward na yan, na ituro lang na kung nasaan bahay, yung mismong bahay ang ituro, yung tinutulugan, kung yan po ang layunin, wala tayong problema. Ah, ay uh, maganda ho at may ituro. But mga kaibigan, ah, para bang uh, ano na eh, kung tutuusin, para bang mayroon tayong kasabihan kung reward na yan ay ibibigay talaga sa mga layunin na yan, kung yan ang purpose na ituturo ang eksaktong lokasyon. Ah, hindi naman po tayo sa nagmamalam, mama, nagmamalam, <laughs> I'm very sorry, hindi naman tayo sa nagmamarunong, mag, nag, nagmamarunong ang ibig kong sabihin. Parang ang nangyayari paghuli kay Arnie Teves ay uh, doon ho sa mga ika nga po'y uh, mga kinaukulan, katulad ng mga pulis. Ang gusto nila yung isusubo nila siguro sa kanila, di ba? Nakuha niyo ba yung gusto kong ipunto? Yung bang parang kanin na isusubo na lang. Ah, ang uh, style ng paghuli dito kay Arnie Teves. Bakit ko nasasabi yun? Ah, na parang kanin na lang na isusubo na ang gusto ng mga nanguhuli dito. Ay sapagkat maliwanag ho kung pagaganahin ho ang mga utak nila. Sapagkat hindi ka naman naging C I D G. Ah, hindi ka naman naging D O J. Hindi ka naman naging Interpol. Kung wala ho kayong mga training, kung wala ho kayong special na kaalaman. Hindi ka naman naging presidente. Kung hindi ka naman, kung hindi ka mukayang pagalawin ang power mo bilang isang presidente. Hindi ka naman naging congressman kung wala kang power. Ibig kong sabihin, bakit ko po nabanggit ang mga bagay na yan? Ha? Dito pa lang ho, mga kaibigan. Ha? Sa impormasyon na kumpirmado. Ah, hindi lang ito impormasyon ano eh, nagaling sa hearsay. May video na nandiyan si Arnie Teves, mga kaibigan, sa Timor-Leste. Hindi na po dapat dito kailangan ng anumang reward. Ang kailangan po dito ay power, mga kaibigan, para paganahin ang dapat paganahin na dapat humuli dito. Ano po yung power na yan? Ugnayan, mga kaibigan. Ha? Ugnayan ng Pilipinas, alam ko pong ginagawa na din. Ha? At uh, ugnayan ng Timor-Leste, mga kaibigan. At itong Timor-Leste ay pagganahin ng power para ika nga po'y halungkatin, galugadin ang ika nga po'y kanilang nasasakupan. Maliit po ang Timor-Leste, mga kaibigan. Ah, napakaliit. Kayang-kaya pong hulihin kung gagamitin po ng power. Ito, ibibigay ng ngipin ang tinatawag na ika nga po'y katungkulan nila, mga kaibigan. Kaya doon po pumapasok, mga kaibigan, ang gusto nitong mga huhuli siguro, parang kanin ay susubo. Ah, ayaw nilang maghanap sapagkat umaasa sa mga inform- informante kung magbibigay ng reward. Mga kaibigan, ah, nakuha nyo ba ang gusto kong ipunto dito? Sapagkat kung mayroong mga informante, ay nandyan sa lokasyon na yan. Pupuntahan na lang nitong ika nga po'y uh, mga manghuhuli. Pag naituro nga naman ang informante, ang gusto kong ipunto dito, mayroon kayong mga ika nga special skill kung paano maghuli katulad ng Interpol. Ah, ang ating bansang Pilipinas may power na makipag-ugnayan. That's why mga kaibigan, ang gusto ko pong ipahatid dito, ang pinakapunto ko dito. Hindi po tayo, ika nga po'y, ah, kumukontra sa reward, karapatan po nila. But sa akin ho, pinakamagandang gawin dito, ugnayan between Timor-Leste, katulad ng United Nations, na kasama natin mga bansa. Dahil useless ho ang reward, naituro na ho. Ha, kung nasaan si Arnie Teves, ang kailangan po dito na lang ay yung ugnayan at nang sa ganun po mapuntahan ng proper na legal, legal na pag-aresto. Sapagkat nauunawaan po natin mga kaibigan, bansa to bansa, mayroon po sa rin sariling batas ang Timor-Leste, lalo't walang extradition treaty. At ang Pilipinas din naman po ay nirerespeto kung ano man ay ika nga po'y patakaran diyan po sa Timor-Leste. That's why ugnayan po ang kailangan dito, hindi po reward, mga kaibigan. Ah. Okay, sana po mga kaibigan nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Maliwanag po, nagbabatay po tayo diyan sa video na yan. Kung hindi man ho kayo naniniwala sa aking pagtatalakay mga kaibigan, ay uh, maraming salamat po, karapatan nyo yan. At kung naniniwala po kayo, maraming salamat po. Basta ang punto de vista ko dito, magkaiba ng ating public opinion, ay uh, nandito po tayo, tayo po ay isang lahi. Hmm. Asahan po natin, tayo pa rin po ang magtutulungan kapwa natin mga Pilipino. Pagpalain po tayo lahat. Nako po, shoutout muna mga kaibigan. At uh, medyo Yung iba nagpapa-shoutout ay uh, sabi nga ay uh, bigyan ng pansin. Pasensya na po ha kung medyo minsan ay kulang tayo sa oras. Buhat kay uh, Percy Balger. Ano, medyo putol yung pangalan, shoutout. Kalukuhan lang ni Topacio. Siya alam ng Pilipino kung ano ang totoo. Maraming salamat. John Imperial, salamat po, ok lang yan. Pinagbigyan lang naman pala siya ng madelay ang pagdinig sa kaso laban sa kanila, di palakpakan. Ito yung uh, patungkol ho diyan sa upload ko kagabi na ginrant po ng korte itong request ni mm, Attorney Topacio. That is uh, normal po na procedure. Ha? Yan po ay normal. At uh, buhat kay Evelyn Guyal, Sir ANDYS Vlog. Payagan lang po tama ka may process dahil dito exhaust daw ng court remedy. Huwag ka masyadong matawa, Attorney Topacio. Proseso yan ang pagbabayad sa inyo yung client. <laughs> Maraming salamat, Evelyn Guyal. Azara Mahopel, shout out from Canada. Uh, dapat imbestigahan si Manny. Yan, yan. Parang umiiyak si Topacio sa picture. Shout out Idimarabar. Hmm. Buhat kay Gloria Panip, ato, Gloria Pinalo, shout out at uh, maraming salamat. Napakaganda po ng inyong vlog, per na per, at talagang pinagtatrabuhan nyo at talagang intensive research para paniwalaan ng mga kapwa Pilipino. Tama po na hindi tala, talaga lang mga vloggers kasuhan, ta, tama lang na kasuhan ng mga vloggers at kasuhan pati si Manny Pacquiao, babaeng tsere. Magkasabot sila, traidor sa bayan ng Pilipino. Buhay ka, Idol Landes. Okay, yan po muna mga kaibigan. Maraming salamat po sa ating uh, nagbibigay ng public opinion ha. Huwag ko kayong magsawa kahit hindi po nababasa pa inyong public opinion. Ano ko, alam ko po, mm, nauunawaan nyo ako ha. Okay, maliwanag po diyan sa video niyan ang gusto kong ipunto ha. Uulitin ko pong muli. Wala po tayo na ikangaya kontra sa pagbibigay ng reward ah, dito kay Arnie Teves. But ang gusto kong ipunto dito, kung sa sinasabi ko sa ating pagtatalakay, kung gagamitin ho ang ika nga po'y power ng ating gobyerno, power ng bawat bansa na ika nga po'y may kaugnayan sa United Nations, especially kung uh, mayroon na pong ugnayan ng Timor-Leste at ang uh, ating presidente. Kung gagamitin po ang power dito, hindi hindi na po kailangan ang reward money, sapagkat ang purpose ng reward money ay magbigay, magbigay lang po ng impormasyon kung nasaan si Arnie Teves. Bakit ko nasabi yan? Ay alam na alam na kung nasaan si Arnie Teves. Bakit kailangan pa ng reward money para magbigay ng impormasyon? Ay wala nga reward money. Nandiyan na si Arnie Teves, lumutang na. Yun po ang gusto kong ipunto. Hindi ko na pahabain. Maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat mga kaibigan.
Sabay-sabay po nating i-like ang video na ito. Diyan po sa comment section, karapatan nyo ho na magbigay ng public opinion. Abangan po ah, ang mga update natin na uh, maiinit pa na update sa ating pagtatalakay. Susunod po yan sa ating mga vlog. Maraming salamat. Pagpalain po tayong lahat. Bye-bye. Palakpakan!